This is an alias warrant of arrest addressed to Sylvia Cemañes. Pero ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir. Yan, itong kay Sylvia Cemañes po.
Lahat ng warrant mag-alias. Lahat ng alias.
Oo.
Pasig. Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias. At kahit saan namin pwede yan, kahit na yan ay Pasig.
Pasensya na po.
And elsewhere. Basahin mo, attorney.
Sir,
Excuse me, yung elsewhere mo ha?
Sandali muna, ma'am.
ma'am, ma'am, ma'am. Eh, sige, sige po.
Nag-uusap kami rito ng maayos. Okay?
Sige lang po. Oh, yes, sir, yes, ma'am. Sir, kasi ito, ano kasi ito, enclosed building.
At attorney, attorney.
So yung address sana, sir.
Ganito, attorney.
Yung address sana.
Attorney, ito, ganito.
Oo.
Ito, attorney.
Yes, sir.
Hindi ito ang lugar para tayo magdebate. Kung may reklamo ka, maghain ka na lang ng reklamo.
Yes, sir. Yes, sir. Oo. Pero ipaalam ko lang sana, sir.
Pero ngayon, papasok kami sa ayaw at sa gusto mo. Okay?
Di, sir. Ipaalam ko lang ito sana.
Ah, sige, anong gusto mo sabihin?
Ipaalam ko lang. Sir, ganito po. May certification po ang NBI, sir.
Immaterial yan, attorney.
Na-serve na daw yung alias warrant of arrest.
Immaterial yan, attorney. Immaterial yan.
O, na-serve na daw. Opo.
Immaterial yan. Akin na yung papel ko.
Oo. Ito. Pero si Sylvia Cemañes na ito, sir.
Bibigyan namin kayo.
Oo.
Mag-usap kayo, attorney. Mag-usap kayo ng 30 minutes. Bibigyan kita ng 30 minutes dyan. Papasok kami sa ayaw at sa gusto mo.
So, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong certification ng NBI,
Yes. Yes. Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
di, sir.
Magreklamo ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am. Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate. Okay? Gusto niyo magdebate, dalhin niyo sa korte ito. Okay?
Sir, kasi may certification na na-serve na po yung warrant of arrest.
Hindi nga natin yan.
So ang ibig mong sabihin, maski may certification ng NBI, mag-operate ka pa rin.
Attorney, sige, sabihin natin, papasok pa rin kami kahit na may certification na kahit sino, dahil ako'y naniniwala, balido ang warrant na ito.
Sir, may address kasi Pasig City, sir, eh.
Okay?
Oo.
And elsewhere nga, attorney, basahin mo.
Yung elsewhere po yung tao, hindi po yung address.
Ah, huwag na. Eh, sabihin mo sa judge na pag-reklamuhan mo. Basta may 30 minutes ka, attorney. Pag hindi, alas 5 papasok kami. Okay?
Oo.
Papasok kami. Basta papasok kami.
So, mas sinabihan kita, sir, na may certification na.
Attorney. Yes. Yes. Papasok kami.
Tapos, ang warrant po si ano po, si Sylvia Cemañes lang po.
Papasok kami. Attorney. Sige.
Sylvia Cemañes lang. Sylvia Cemañes lang.
Bakit? Hindi ba sila member nyo?
Sir, wala po si Sylvia kasi dito eh.
General!
Sir, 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 sir.
Nakakahiya ka! Ginagawa mo to dahil sa pera! Putang ina mo! Huwag kayong sumunod kay General! Huwag kayong sumunod kay General!